Be, dumating na nga yung in-order ko na talaga naman trending na trending. Super affordable at effective na glutathione. Talaga naman laging top one itong glutathione na to dito sa TikTok Shop, be. So tara, buksan na natin. Ito yun mga bebe ko. I'm sure familiar na din kayo dito. Napa-check out na nga rin ako nito mga bebe. So this is from Simply GlutaGenC. Ito yung glutathione capsule na talaga namang super trending na trending. Lagi labas na labas sa F Y P ko, be. Kaya nanood ako ng mga review ng mga gumagamit nitong GlutaGenC, be. At halos lahat sila sinasabi nila na napakabilis daw makapagpaputi nitong product na to. Kaya alam niyo naman ang inyong ante, number one talaga na gusto ko mangyari ay pumote. Kaya naman hindi na din ako nagdalawang isip at napa-check out na rin ako nito. Alam nyo ba na three hundred eighty-five pesos ang S R P nito, pero na-check out ko na lang siya sa halagang two hundred eighty pesos only. At naka-free shipping pa ako, be. Napakabongga. Itong isang bottle na to, be, meron na siyang sixty capsule na laman. Ibig sabihin, sa halagang two hundred eighty pesos, meron na akong maiinom na glutathione for one month. Eh, what if tipirin ko yung sarili ko? Huy, kung isang beses lang ako iinom sa isang araw, be, good for two months ko na to. Huy! So, i-stop ko na muna yung iniinom kong glutathione, be. Magsuswitch na muna ako dito kay GlutaGenC at titignan ko, be, kung ano talaga yung magiging resulta nito sa akin. So, ikaw, be, kung gusto mo din siyang itry, maglalagay na lang ako ng link sa my yellow basket. I-click mo na lang, be, at mag-check out ka na habang naka-sale pa sila. Go!